Mga kabrigada, nakakita na raw ng liwanag ang mga di umano'y biktima ng extrajudicial killings. Ito'y matapos sabihin ng kasalukuyang administrasyon na bagamat di sila nakikipag-cooperate sa International Criminal Court, di naman nila pipigilan ng Interpol sakaling mag-issue ito ng red notice laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng Brigada News of Manila kay Attorney Kristina Conti, Assistant Counsel to EJK Complainants, sinabi nitong welcome development nilang maituturing ang mga pronouncement ng palasyo. Ang nakita nila sa ngayon, kahit na hindi na ulit tayo bumalik pa sa jurisdiction ng ICC, eh posible pa rin maaresto si Duterte kung ipag-utos ng Interpol.
Oo, welcome development, especially in the sense that they are seeing the light. Kumbaga, kung dati eh, matigas na matigas, punto namin simulat sapul ay mali yung posisyon nyo at walang basehan sa batas. Ito ang sinasabi ng ating obligasyon, itong sinasabi ng treaty, etc.
Ronda. Ronda. Brigada.